Ano naman ang mga high-wage jobs with L M I A na eligible for spousal open work permit? Yung pwedeng i-apply ang spouse at makasama sa Canada. Ito may kaugnayan guys sa mga policies ngayon na ang mga high-wage jobs ang pwedeng mabigyan ng L M I A at, uh, hindi, uh, sakop ng restriction sa unemployment rate at hindi rin po sakop sa restriction na ang employer ay, uh, ten percent lang ang pwedeng, uh, makuhang T F W. Okay, so alin yung pasok sa S O W P? Definitely ang Tier zero and one, yan po ay eligible for spousal open work permit. And definitely din po ang Tier zero and one ay matataas ang sweldo. Atin guys laging tingnan sa listahan ng, uh, mga median wage plus twenty percent. Ano ho? Ayan po sa screen at lagi kong ipinapakita. Per province po yan. Ngayon, pagpasok po naman ng Tier two and three, yun ang medyo questionable. Ano ho? Kasi hindi po lahat ng nasa Tier two and three ay, uh, eligible for S O W P. Pinili na lang po ngayon ng Canada yung mga, uh, skills na kailangan-kailangan ng Canada. Ano ho? At may listahan po yan sa website ng I R C C. Ang ilan na ipapakita ko sa inyo, kung hindi ko man po maipakita ang lahat, ay nasa comment section po ang link. At bukod dito guys sa listahan na ito, lagi po ninyong titingnan kung ang trabahong ina-applyan nyo ay magkano ang sweldong ino-offer. Kasi meron po mga entry-level positions ng isang klase ng occupation na mas mababa ang gustong ipasweldo ng employer kumpara doon sa mataas na experience. Ano ho? So always look at the wages na nandito po sa screen natin guys, per province. So yan ang ating kasagutan, high wage jobs, dahil hindi yan sakop ng restrictions ng unemployment rate at ng restrictions sa mga employer. Good luck sa inyo. Si Ate Menchie ito from Toronto. Thanks for watching.